Ayun.
Ayun. Ah, Sir Dom, ano, sa ating bansa, ano-ano ba yung mga uri ng negosyo na maaaring magtagal sa merkado? And ah, pangalawa, ano ba yung epekto nito na sa ating mga produkto para masustain ang isang negosyo?
Well, uh, actually, isa dyan sa, isa, isa yan sa mga tanong na medyo nahirapan ako. Anong business or industry ba yung pinaka magbo-boom?
Mm.
Pero, yes.
Pinaka the best, no?
Pinaka the best, oo.
Kasi sa totoo lang, if, if you'll just be honest, no, parang pag titingnan mo yung online ngayon, parang lahat na ata meron.
Mm.
Di ba?
Actually, kung ikaw ay nag-startup, mahirap mag, ano, mag mamili ng negosyo ngayon.
Yes, kasi it's all about, kumbaga parang dyan lahat. But again, if, if just to answer, no, uh, based on data naman po ito sabihin ko, uh, it is expected, no, parang projected ng, of course, ng mga research natin, na ang isa sa mga booming industry is yung health and wellness talaga.
Correct. Mm.
Yes.
Pangalawa, yung mga something related to technology. Yan, yung mga rise of A I, yan yung mga dapat pasukin.
Wow. Totoo.
Mga service provider na focusing sa A I, mga uh, automation, yan, yan yung focus ngayon. Yan yung parang, hindi yung prediction, na, pero yan yung, tawag ba dyan, nakikita nila, napoproject nila, that will be a booming industry.